Hi! Good afternoon, good afternoon! Ayan. So, and for today's vlog, may gusto na naman akong i-share sa inyo. Pero kahit tanghaling tapat ay nagsidatingan yung mga dagdag paninda natin dito sa aking tindahan. Siya nga pala ako ay kumakain pero alam nyo naman ang buhay tindera dito na sa loob ng tindahan kumakain pero nahihinto dahil nga sa mga nagdadatingan na paninda natin mga kapwa ko kasari. So kain po tayo. Ayan. Ang aking ulam ay bunga ng malunggay na pinakbet pero hindi ko matuloy-tuloy kasi nga may bumibili tapos may dumadating na paninda natin. Ayan nga pala, bumili din ako ng pakwan. Ayan, masarap sana ito pero ito ay matabang. Hindi siya matamis mga kasari. Ang per kilo nito is 25 pesos. Dalawa pa naman yung aking kinuha na tag 2 kilos. Pero ayan siya mga kasari, hindi masarap ang aking nabiling pakwan. And for today's video, ang gusto kong i-share sa inyo, bali may tatlong dumating na paninda na dagdag dito sa aking tindahan. Ayan, ang first na i-share ko sa inyo, dahil today is GTI Day, Martes, tayo ay nagbayad ng utang at umutang ulit. Ganun naman ang GTI, nagpapautang. Tapos pag bumalik sila, tayo ay magbabayad, tapos utang na naman. So, ang aking binayaran nga pala sa GTI, asan na ba yung aking resibo? Ito ba? Ayun, nahulog ang aking binayaran. Ayan. Bali, ito yung aking binayaran. Umabot din siya ng 11,997. So, yung binigay kong 12K, 3 pesos lang ang bumalik or barya. So, ayan. Pero yung aking in-order noon ay naparami yata ako ng order. May natira akong dalawang rim ng Mighty Red, isang rim ng Mighty Green, at dalawang rim ng Camel na itong yellow. Ito yung natira sa aking binayaran na 12K. At ngayon, bali, binawasan ko ang aking order ngayon kasi nga marami pa yung natira. Ayan. So, bali, kumuha lang ako nitong Camel na ito pero ito ay hindi mabenta sa akin. Napakatumal nito pero ipinipilit lang. Ipinilit lang nila sa akin ito mga kasari. Ayan. So, pinagbigyan ko na lang sila kahit may isang kaha lang ako na hindi ko pa maibenta-benta. Tapos itong Mighty Black, kumuha ako ng 6 pero may free siyang dalawa. So, okay na din. Ayan, medyo bumibenta na rin sa akin itong Mighty Black. Dati napakatumal din nito sa akin. Dahil may free siyang dalawa, kung kukuha ka ng 6, may free siyang dalawa. So, bali ang bentahan ko ng isang kaha ng Mighty is 140.
Pag per stick is 7 pesos, pero 3.20 ang aking ginagawa. Ayan. So, kung may benta natin itong dalawa, may tubo na tayo dito na 280 plus yung tubo pa natin dito sa anim. So, okay na rin. Tapos, dalawang rim nitong Marbles Red. Ayan, dalawang Marbles Red. At ito yung mabenta sa akin. Napaka-fast moving itong Marbles Green. So, kumuha ako ng tatlong rim. Tatlong rim, kasya na siguro ito hanggang sa pagbalik na naman nila sa April 30 ang balik nila mga kasari. So, ang aking babayaran na naman pagbalik nila ay sa April 30 ay 7,145.80. So, ito na naman ang aking pag-iipunan. Ayan, itong aking babayaran dito sa GTI. Pero si PMFTC, mabenta rin sa akin ang Marlboro. Kaso, ewan ko, hindi na dapat sana ang punta nila dito last week. Pero ewan ko, wala, hindi dumating si PMFTC, wala na akong panindang Marlboro Red. Yun ang mabenta sa akin, yung Marlboro Red. So ngayon, ang pangalawa kong isi-share sa inyo na dumating na dagdag paninda ko dito sa aking tindahan ay itong si Crosini. Ayan. Wait lang mga kasari. Ayan. Ito, si Crosini. Ayan. Ito ay nagkakaubusan kahit sa supermarket ay talagang wala itong si Crosini. Ayan. Bali, ang bintahan ko nga pala ng Crosini is 12 pesos. Napaka-fast moving ito mga kasari. Nag-order ako ng bali dalawang variant lang ito. Yung yellow at saka choco. Ayan. Pero wala yung yellow. Ito lang yung dumating. Ito lang yung dumating. Tatlo. Tatlo na itong choco. Ayan. Kahit sa grocery mga kasari, wala itong Crosini. Kaya mabenta talaga ito. So, ito lang kasi ang aking in-order sa Rebisco. Hindi na ako umorder ng Rebisco sa ahente kasi nga kung minsan kung ano yung orderin mo ay kulang-kulang yung binigay nila, ibibigay nila. Kaya nung nagkahapon na malengke ako, doon na lang ako sa grocery na malengke ng mga Rebisco product. Wait lang mga kasari at may nabili. At ang pangatlo na dumating mga kapwa ko kasari na dagdag paninda ko dito sa aking store ay itong Castrol oil pang motor. Ayan, bali kumuha ako ng 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 liters. Bali, itong ganito is 1 liter. Wait lang at may nabili na naman.
So, ayan mga kasari, pagpapatuloy ko ang pag-share sa inyo, may bumili lang kasi ng pako. Ayan mga kasari, napakainit ng panahon. Ayan, hindi pa ako nakapaligo dahil nga busy-busy tayo, ang daming trabaho dito sa loob ng tindahan. Ayan, so napakainit talaga ng panahon. So, asan na ba ako? Dito sa aking mga panindang oil. Itong Castrol, ayan, ito ay 1 liter. Bali, ang puhunan nito is 190. Ibebenta ko naman ito ng 250. So, ayan, bali, ang aking binayaran nga pala dito ay pati ito, dalawang klase lang, ay 3,410. Bali, ang aking binayaran dito sa Castrol oil na 14 na piraso ay 100 ay oo, 190 ang puhunan ay 2,660. Ngayon kung ibibenta natin ito ng 250, kwentahin nga natin kung magkano ang tutubuin natin dito sa Castrol. Ito ay ibibenta ko talaga ng 250 kasi sa bayan is 250 din ito mga kasari. Dahil may ahente nga ako, so sila na ang pumupunta dito sa akin. So tignan natin kung magkano ang tutubuin natin dito. Bali, ang puhunan nito is 2,660. Ngayon, 250 times 14 is 3,500. I-less natin yung 2,660. So, may tubo na ako dito. So, may tubo na ako dito na 840. Napaka-fast moving din sa akin itong mga ganitong klase ng oil pang motor mga kasari. So, ito naman, bali ang bentahan ko naman dito is 20 pesos yung isang roller lang, yung ganyan lang kahaba. Basta isang roller, 20 pesos kasi ito ay yung fuel hose ang tawag dito mga kasari. So, ito lang muna ang aking mai-share sa inyo mga kapwa ko katindera. Ayan, happy selling na lang ulit sa atin. At sana ngayong araw tayo ay makabenta ng tinatarget nating quota. So, yan lang. Happy selling ulit. God bless us and bye!